R R, Bugoy.
Kulang pa yung mga twenty piraso.
Kaya videoan ko kayo para
Comment kayo, gingging.
Masira cellphone mo, putang may hold upper.
Papa mo man, dagol.
para pag may wanted, huli.
Oo, ano na to?
Wala pa?
Ano na eh? Ano, ano? Masaya ba?
Ito, walang magawa sa buhay. Pinag, kung ano-ano pinagagawa sa B C naman, pinagpapalitan ng mga dragon-dragon.
Sampo!
<laughs>
Sampo!
Binura, binura ko nga.
Baliw. Sabi ko, wala na naman itong magawa sa buhay, itong loko-loko.
Eh, siya daw ang pakialamero.
Putang ina, kumang aming angat eh.
Binura, binura ko na. Wala, wala na tayong group chat na.
Reply, reply niya kay, kay kuya niyo, okay sir. <laughs>
Ngayon, wala si sir. Hindi naka, hindi nakabunot.
Alam pala niya, ba't di siya pumunta dito? Nagbaon ng gusto yun.
Okay sir daw, okay sir.
Meron pa niya, ano, di ba, babaeng chat sa'yo? Kasi, R R, may bangka ba kayo?
Eh, sabi ko na, tinatanong pa ni Richard.
Ano tali? <clears throat> Lagot ka, di ka sumagot. Tapos ka ron.
Galit sa iyo, Nar.
Di ka sumagot, R. Lagot kita.
Sabi ko, tinatanong pa ni Richard yun kung mayroon kung wala. Eh, alam pala niya dito na siya galing, ba't di na lang nagantay?
Oo nga.
Galing dito? Galing dito. Ba't yung chat sa asawa niya?
Pwede na kukunin mo ba dalawa?
Ha?
Isang yelo lang ba?
Isa lang muna. May daming hilo to.
Ay, patong natin.
Hindi naman yan, kaya naman yan.
Huwag mo na patong. Lima na lang yun eh.
Ay,
Tanga na. Maskulado. Ar, ganapan ay ganapan, ganapan mo nga.
Mas palado.
Diyos. Ganapan mo. Nangihina si R R Yos eh.
Pinalakasan ko nga resistensya ko para di ako malata na nagdakol kagabi.
Kaya puro tang, puro tang buyas eh.
Loy!
Kahapon, atarasa ko, wala yung mababa po ko.
Loy! Loy! Ah, mamaya lang sir, may tubig man to.
Ay, tubig mo na.
Ha?
Ah, may tubig na.
Oo, baka
Hindi mo pa yung Esperanyo na walang tubig ibaba yan. Yun pa.
Kaya punon kay nila tubig. Wala mong tubig.
Ha?
Pa, pa,
Ay.